Yun na, tapo na bin! <laughs> Tapo na bin! Yun na. Nalimutin ka ay di ko pa rin magagawa.
Tara mga sabayan nyo ako dito sa adventure natin mga kagala. So pumunta nga pala tayo dito sa island ng Bubog. Dito lang yan sa El Nido, sa Barangay Sibaltan mga kagala. Siyempre, ayan tayo, pakaway-kaway tayo mga kagala. Pero bago ang lahat yan mga kagala, ito ang naging ganap sa ating bangka mga kagala. Tara, samahan nyo ako mga kagala at para tuklasin ang Bubog kung gaano kaganda mga kagala. Tara, let's go!
So, what's up mga kagala? So, welcome again to my channel. Kape tayo. So, mga kagala, ah, hindi pala tayo naka-vlog mm, the last day. The last day, ah. Hindi tayo naka-vlog nung nakaraang araw kasi sobrang busy talaga tayo. Ah, hindi tayo makahawak ng cellphone, bihira lang. Minsan gabi na makahawak ng cellphone dahil sobrang busy talaga sa mga gawain dito sa bangka. So, yun nga mga kagala. Ngayon, nandito naman kami sa laot, nakapalutang na. So, mamayang gabi, babalik naman kami doon sa barahan namin. Dahil may konting aayusin pa ulit. <laughs> Ayusin ulit. So, yun. Babalik kami doon. Makikita nyo. Tara, samahan nyo ako. Babalik kami kung saan kami nakapisto dati doon. Yung sa may bangka na yon. So, pakita ko sa inyo. Yan mga kagala. So, doon kami. Yan, bangka na yan sa tabi niyan. Doon kami babara dahil aayusin yung propeller namin, siyempre. Tapos, papalakihin. Kasi, yun, medyo nga malaki yung bangka namin at yung katig, napalitan na namin, hindi, hindi ko nabidyohan. Dahil yun nga, busy. Hindi naman natin pwede ilublob yung cellphone sa dagat. So, ayan. Dito kami sa medyo malalim, pero hapon na ngayon. Ah, five. Pero may araw pa rin, oh. Kita nyo naman. Ang ganda ng ano yan, konting kwentuhan lang muna tayo. Ganda ng island na yan. Ayan. Ang ganda. Ah, tawag niyan, so Bubog. Bubog Island. So, yung kasama ko, ah, gagawa siya ng Yung para sa dito sa hagdan, tawag sa amin damyo. Yan, gagawa siya para doon sa unahan. Yan, si Master Randy. Yan. Mamaya babalik naman kami doon. Iilain na naman namin. Kami. Yan, si Bossing Ben. Ayun. Uh, relax, relax lang ba?
May nagpunta ko na dun, boy.
Punta ka doon kanina?
May stay, ano ko na dun.
Ayaw, gusto wala.
Punta tayo ngayon!
Bi busy kasi. Ano, punta tayo doon?
Oh, tara! Vlog tayo!
Ay, mga kagala, pupunta ka tayo doon sa bubog. Sama ka, pre?
Ano pa napunta dyan, da?
Wala pa. So, pupunta tayo doon ng bubog. Let's go. Ay, mga kagala, prepare na oh. Ito pala yung sakaya namin. Hindi pala yung green. Oh, fishing rod niya, siyempre. Ang ganda ng view. <laughs> Yeah. Gwapo.
Hindi ba tumba?
Hindi yan.
Ano? Kala ko.
<laughs> Wala lang siyang zero point five. Magbili pala ako ulit ng lens. Dati kasi mga kagala, may lens ako. Kasi yung ginagamit natin pang video, hindi iPhone eh, kaya walang zero point five. Pero binibili na naman sa Lazada yung lens na zero point five. Yung pwede maganda yun, gamitin. Bale, order tayo sunod para maganda yung kuha ng ating video. So stay tuned lang mga kagala. Alright, yan na mga kagala. Nandito na tayo ngayon. Kung saan ang bubog. Pero sabi nila may mga ahas daw dito. Pero sana wala. Ah, oh, di ba? Sumadsad na kami. Ano, si Ben?
Okay, we're going to our uh, last stop for today, to Bubog Island.
Oo. Yan. Yan, tour guide natin ngayon. <laughs>
Okay, time to fishing. Pero ba o hindi? Ano tayo? Ito.
Pero mga gala ko fishing, fishing kami rito, syempre.
Okay, try.
Yan. Uh, ang ganda mga gala. Wow, perfect. Perfect talaga to siya sa mga tulad nating, alam nyo na, vlogger. Yun. Yun, si Ben. Ah. Kita rin ba tayo? Ay, kita. Maganda. Perfect get siya. Yung mga gala, oh. Tingnan nyo. Yung mga pumupunta rin yan dito eh. Yan, si Ben. <laughs> Fishing na pod.
Woo! Grabe. May mga kagala dito yan sa El Nido, mga kagala. Ah, sa Sibaltan, Barangay Sibaltan. El Nido, Palawan! Ganda talaga dito. Oh, partida, hindi pa yan maganda yung camera ko, pero maganda na yan siya. Uh, grabe mga kagala. Sulit talaga dito. Ah, perfect. So yung ginagamit pala natin mic, mga kagala, ay yung um, T N W. Ah, kung baga, T N W yung napanood nyo sa vlog natin nakaraan, yung kasama ng Q eighteen natin na tripod with gimbal. So ito ginagamit natin ngayon. Tapos yung mic niya. So ngayon maglakad-lakad lang muna tayo dito. Marumi tayong kamay ko kasi nagtulong kanina kami sa sa maintenance namin, mag ano ba, kutikot ng makina. Hindi na natin nabidyoan kasi yun nga, busy. Ah, naikot-ikot na tayo dito. Wow, ganda mga gala. Look oh. Whew. Sarap dito pag kasama mo yung partner mo. Partner mo na very supportive sa lahat ng mga vlogs mo. Grabe. Ang ganda mga gala. <laughs> Uy, nakapa. Matutuwa talaga dito yung aking wife kapag makapag-vacation kami dito kasama. So mga gala, ah, nagtatrabaho pala ako dito sa El Nido bilang... Uy, yun oh, Ben! Mga balo! <laughs> May kawa na yun! Bilis, Ben! Bilis! <laughs> Tapon doon, tapon! Maganda siguro kung magkayak tayo. So, ano na tayo? Masid-masid kasi marami na itong walo-walo dito. Walo-walo, ahas. Wala po kasi. May ano sana, may pising, ay, yung pising. Yung kayak. Sabi mga kagala. Ah, kapag-vlog din tayo dito. Tagal ko nang gustong puntahan to. Yung mapunta-puntahan kasi nga busy. Busy sa trabaho, siyempre, trabaho ang anak. Ah, nandito tayo ngayon, no? Ah, grabe, ang ganda. Ayan si Ben. <laughs> Kulapo. You know, kayak sana, Ben.
Sabit. Ayan, kasama natin si Ben. Dalawa lang kami dito. Saan kayo mga ahas dito ha? Doon banda Ben, may kulapo. Kulapo no? Yun o, doon talaga Ben oh, sa may ano. Magala doon, may mga kawan, grupo ng isda. Kaso parang mga ano man yun, yung yung barakuda. Mga ahas lang yan dito eh. Pero hindi ko alam kung saan banda na part. Huwag na natin puntahan. Baka matuklaw tayo. Di ba? Ah, ang ganda. Ayun, parang may nakita akong ahas. Parang may nakita akong ahas. Dito daw yun sa mga bato-bato eh. Nandoon yata. <laughs> Ahas. Parang nandoon. Parang nandoon yung ahas. Hey, katakot. Baka matuklaw. Wala. <laughs> Ay, huli. Ay, oh, kainan niya dyan. Yun na. Guys, peace on. Ay, bitaw.
Oh. Ayaw.
Ayan. <laughs> Kainan yan. Muntik na siya nakahuli. Strike na. Kabitaw lang. Mga kagala. Kikita niyo yun? Yung dot. Yun, dot. Oh, yun, yun. Yun na, tapo na Ben! <laughs> Tapo na Ben! Yun na, kagala. Malapit na kay Ben. Yun na. Yun na, yun na. Kain yan, Ben. Ilan dala mong pain?
Dami rin, lima.
Oo.
Tangin sayang.
Ayan yan, oh, may mga dilis-dilis pa, oh. Kain yan.
Yung pula po kasi nagharang.
Yun oh, doon na sila. Oh. Laki nga. Parang barakuda man yun.
Ay, nawala na. Sayang, kawan oh.
Yun oh. Oh. Ay, nako mga kagala. Para akong tanga. <laughs> Joke lang.
Gusto ko talagang makita yung mga ahas. Sabi kasi nila maraming ahas daw dito. Ulit-ulit man ako, pero totoo yun. Hanapin natin. Para sa inyo, hanapin ko. Kasi sabi nila sa mga sulok-sulok daw ng bato yun. Kaya ingat-ingat lang muna tayo sa paglalakad. Mahirap na. Baka pumunta tayo sa, alam nyo na kung saan. Kaya ingat-ingat na tayo. Ang ganda dito. Oh. Linaw ng tubig. Ang linaw ng tubig. Oh, may patay na crab. Siguro ano, sobrang init. Ayun. Wala pa. Wala pa rin nahuli si Ben. Kaya mamaya balikan lang natin siya. Ikot, iikot ko muna kayo dito sa Bubog Island. Ang ganda dito mga kagala. Saan kaya mo ahas? Sabi na marami daw dito ahas. Sabi kasi nila mga kagala, dami daw talaga ahas dito. Hindi ko rin alam kung saan banda. Mahirap na yun, kaya baka panghabol na ahas ba yun? <laughs> Ang ganda dyan mag-akyat ah. Sa area na yan. Ayun ko, magandang quality ng camera ko. Pero maganda si man siguro. Kita niyo naman siguro yung mukha ko. Ay nako. Oh, so yun mga kagala, uh, nandito na lang siguro ang vlog natin. <laughs> So, pero mamaya na lang siguro. Sigarilyo muna ako mga kagala. Hindi ko na ipakita sa video, baka mamaya, alam nyo na, baka bawal. Kaya, enjoyin nyo na lang yung view. Let's go! So yan mga kagala, maglakad-lakad muna ako. Eh, malayo-layo muna tayo sa video. So, dito na ako sa gilid mga kagala abang nagyoyosi.
So yun, mga nagbabalik na naman ang vlogger nyo. So, <laughs> alam nyo na, dito man tayo lakad-lakad. <laughs> Wala man tayong gagawin kundi maglakad-lakad lang. Ayan, oh, siyempre, mm, ano pa ba? Ano pa ba ang hinahanap nyo? Siyempre, dito na kayo. Mga kagala, tapos na rin tayo mag U C break. Siyempre, ito muna tayo. Balik na naman tayo sa ating pag-vlog, vlog, vlog. Ay, nako, buhay nga naman ang vlogger. Kailangan maging buang ka. Oh, hindi pala. Saan may daanan? Excuse me. Puh! Uy, nagkalog. Mga kagala. Puntahan natin si... Sama natin si Ben. Baka nihuli na. Baka dito na yung mga ahas. Hirap niya kung matuklaw tayo. Tunog. <laughs> Ganda dito. Oh. Wow. Fishing. Fishing, fishing. Okay. Ayan. Sana may magkain para may maulam kami. <laughs> Sana may magkain. Ah, oh, ganda sana. Hmm. Wala kami nakahuli, nakabitaw yung isa.
Wala.
<laughs> Bawi na lang next life. Pero marami na nahuli ang fishing rod ni Ben yan. Ang dami yan, nakaraan. So, yan mga kagala. Hanggang dito na lang yung ating vlog mga kagala. So, salamat sa pagsama na ninyo dito sa amin. Pagpunta dito sa island ng Bubog. So, yan mga kagala. Maraming maraming salamat ulit. Abangan nyo na lang ang aking vlog sa next. Kaya mag-subscribe ka na para updated ka palagi. Bye-bye. This is your man, Marcktv. Nagsabing hindi masama ang mangarap. Kaya huwag ka matakot mangarap. Mangarap ka. Bye. Peace.